Magandang araw mga kaibigan. Uh, bigyan natin ng reaksyon ngayon itong pinaka-latest na pahayag ng Pangulong Marcos Junior tungkol sa labanan sa eleksyon, sa politika. Okay, so ito post ng ArcLight, posted one hour ago. Ito yung sabi ng Pangulo. Sa English muna, I'm just counting our candidates because I'm making sure that they're complete and no one has yet exploded by a granada. <laughs> Okay. So sa Tagalog, binibilang ko lang yung ating mga kandidato dahil tinitiyak ko na kompleto at wala pang nasabugan ng ayun, uh, granada. So, bakit kaya niya nasabi nito? Ito, hindi ko narinig yung buong speech niya. My opinion, baka related ito sa joke, joke, joke ni P R R D. Yung sabi ni Tatay Digong na papatay siya ng labing limang senador. So, uh, I don't know kung itong pahayag ng Pangulo, joke, joke lang din niya, <laughs> or talagang totohanan na natatakot sila, binabantayan kung anong mangyari. So, siguro, sa tingin ko ha, baka nagpapatawa lang. <laughs> Gusto niyang uh, tapatan ang uh, style ng Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Maalala ko yung sa Davao na rally ba yun? Yung sinubukan niyang magpatawa ng belated Happy Valentine's. Yung mga tao naman nag-respond. Okay. Kaya lang yung sumunod niyang uh, joke, yung uh, no girlfriend o no boyfriend since birth. Nako, walang tumawa. Ano pa yon? Yung the one that got away. Sinubukan niya talagang ano, mag uh, mag-joke-joke, magpatawa. Kaya lang nakaka ano, nakakaawang Pangulo. Wala ang tao, nakatulala lang, wala man lang <laughs> reaksyon. Hindi niya matulad yung style ni P R R D na normal lang. Pag nagsasalita si P R R D, parang wala, mamaya tumawa ta, tatawa na ng audience. May pinaka-latest akong napanood na reels, ano? Kwento ni Tatay Digong. Nung presidente pa siya, may lumapit daw na babae sa kanya, nagreklamo dahil yung pulis, uh, iniwanan na siya. So, to make the long story short, tinawagan ni P R R D yung regional director, uh, Region twelve. So, asikasuhin mo nga ito dahil uh, ito, iniwanan ng pulis mo. So, sige sir, papunta sa akin yung complainant. Ayan. So, pumunta yung babae, eh, tinulungan ni P R R D.
After a few months, sabi ni P R R D, uh, namasyal daw siya sa mall. Hmm. Tapos may sumigaw, Mayor! <laughs> Boses pa lang ni P R R D, natawa na ako. <laughs> Ginaya niya yung boses. Sumigaw daw may babae, Mayor! <laughs> Sabi niya kay Bong Go, sino yan? Oh, sabi daw ni Senator, uh, o hindi pa Senator na na. Kasi mayor pa lang si Tatay Digong noon. Yan yung babaeng natulungan mo. Yung nagreklamo na na iniwan ng pulis. Ah, yan. So, naalala niya, tinulungan niya na nagpunta sa regional director sa <laughs> uh, pulis. Sabi niya, oh, kumusta? Yung reklamo mo, naayos na ba? Ah, naayos na, Mayor. Kasal na kami. What? Kinasal kayo sa pulis na iniwan sa'yo? Hindi, Mayor. Re- regional director. <laughs> Kasal na kami. <laughs> Tawa, tawa. Grabing tawa ng audience kahit ako. Biruin mo, nakaasawa ng regional director yung babae na tinulungan niya na iniwanan lang ng ordinaryong pulis. Mga ganun ba na napaka natural lang si P R R D kung mag-joke. Okay. So ito, I believe, itong pahayag ng Pangulo na ito na binibilang ko lang yung ating mga kandidato dahil tinitiyak ko na kompleto at wala pang nasabugan ng granada. Baka joke lang din niya ito. Uh, rest back doon sa joke ni P R R D. Anyway, uh, magbasa lang tayo ng mga comments. <laughs> Wilma Canico, baka naman bilangin kung ilan ang sabog. <laughs> Si Christian Nada, tamang duda, ganyan ang atiktos. Ex-Jerry Silverio, Sir, yung tagos sa puso at pagmamahal nyo sa amin ang kailangan po namin. Abay, pansinin nyo kami. Okay. Jackie Gonzaga, Diyos ko, may tama, tama ka ba? Tamang hinala ka na, Junior. So, it's either tamang talagang natatakot or nagjo-joke lang siya. Dalawa lang yan. So, ano sa tingin nyo? Natatakot bang Pangulo na baka totohanin ni P R R D yung, yung kanyang kill joke o ano lang din ang uh, Pangulong Marcos? Nakikisabay lang sa ano? Sa akin, more on joke siguro ito. Le Villafuerte Alcantara, ikaw ang sabog. Ito ba ang mindset ng isang presidente? Malala ka pa sa pandemya. Dami ng problema, dumagdag ka pa.
Kois Jaime, tamang hinala talaga pag blank ka. Hindi ko na lang basahin, medyo masama. Jack Rangkapulyo, ganyan talaga pag blank, tamang hinala. Oh, may word na. Juliet Delta Foxtrot, grabe ka, bongbong. Monica Tapang, grabe, tamang hinala talaga ang Budol, Budol Master. Anyway, uh, parte yan, rhetorics nga, sabi ni N B I Director. Uh, political rhetorics yung pahayag ng dating Pangulong Duterte. Baka ito naman kay P R R D is just a part of rhetorics. Yun ang aking opinion. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong palaging panonood sa ating channel. Uh, dahil sa inyo, nakakatulong tayo sa tribong Talaandig. Sa Bukidnon, ang sweldo natin sa channel nito, uh, namimigay tayo ng libreng yero at pako sa tribo para makapagpatayo sila ng sarili nilang bahay or ma-repair nila ang sira-sirang bahay. Namimigay din tayo ng livelihood, nagpapatanim tayo ngayon ng saging lakatan. Ang kasabihan, kung may itinanim, may aanihin. Libre ang seedlings, ang abono at iba pang gamit nila. Kaya so panoorin nyo ang video na ito. Kabalikat kayo sa pagtulong sa tribo, ipatuloy nyo lang ang panonood, lalo na yung hindi pag-skip ng ads.
Na gyud si kuya sa ubos nga kalapat kadtong iyang gihimo nga balay. So tuwa makita siya nga tuwa iya nang iatop karon. O niabot na ang iyang yero. Diyan ta isandig. O abot na gyud siya. Delikado.
Ano
Dito ta isandig ah.
Diyan kaya
Mm. So mao na ni siya ang balay ni kuya, abot na gyud sa iyang gihimo nga balay. O iya na ning iatop karon.
si ah ah.
Oo, magkulay ba? Salamat. Oo. Oo. Tagagiki man gud tayan. Oo.
Ako iya pasalamat kay nakabalay ta tagaan sin.
Oo, dako nagpasalamat kay tagaan na og sin.
Dagan dagan na gyud kay dako na kabalay na gyud.
Makabalay na. Di na matuluan.
Mga tatlo pa rin, anak pa rin sa ikuan ta pa rin. Para mabidyoan ki agaw.
Oo.
Tumagan ta. Salamat sa Ginoo kay kuan bisag ulan natagaan na migsin.
Ah. Oo.
Giatop na ko bisag ulan kay para lang nga naa mi mapuy-an. <laughs>
Oo, bahala gaulan naman gyud, oh.
Uh.
Gaulan naman gyud unsa?
Doon naman kaayo mi. Bisag inani nga kuan.
Oo.
Grante nga kuan.
Oo.
Ato dai.
Oo, sugatop na gyud si kuya.
Naay ma kuan naay matagaan pa sunod kay para nga salamat sa YouTube channel.
Oo.
Kay para nga ang akong kauban dire kay tanan na ka kuan ilang balay <laughs> matagaan pod.
Dagan ang inanglan niya.
<laughs> Naga nang inanlan sa kuan sin.
Oo, kusga, salamat. Sige pa.
Salamat.
Oo. Oo.
Eh, salamat sa Ginoo nagatan-aw sa YouTube. Yeah!
Oo, salamat. Oo.
Nakaatop na gid ko.
Oo, nakatop na ka.
Nakaatop na.
Oo, mao na niyang giatop ni kuya, naga ulan-ulan naman karon pero excited kaayo siya, nagaatop na gyud.
Nakaatop na gyud.
Oo. Iya na gyud giatop ang nahatag sa iya ha. Oo. Sige, salamat.
Salamat.
Oo, sige, salamat po.